So ayan mga ka-surprise, surprise. Feeling ko nagkakaroon lang ng ganitong butterfly pag malinis yung kapaligiran. <laughs> Or ewan ko kung butterfly nga ba yun o tutubi. Diba? <laughs> Nakakatuwa po siya. So, itinetesting po natin yung camera natin kung gaano po kaganda yung, <laughs> what do you call this? Kung gaano po kaganda yung 4K resolution ng camera natin. So, ayan, itatry po yan natin dito sa may butterfly mga ka-surprise, surprise. Diba? <laughs> Siyempre mga surprise, surprise, gusto ko gagawa tayo ng kasama ako. Gusto ko kasama pati ako. Ayan. <laughs> Yun lang mga ka-surprise, surprise, di ko na po papahabain yung video. Puputulin ko na yung video mga ka-surprise, surprise. Well, sabi ko na mga ka-surprise, surprise, puputulin na pero may konting pa-bonus. Ewan ko ha. Huwag na nga lang mga ka-surprise, surprise kasi mahirap mag-upload pag 4K. Doon lang tayo sa may butterfly story ngayon. Puputulin ko na po yung video.